Hindi pinayagan ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang kahilingan ng Gilas Pilipinas na idagdag sina Calvin Abueva at Jason Perkins sa twelve-man basketball roster, ayon sa inilabas na ulat ng Spin dot P H. Sina Calvin Abueva at Jason Perkins ay wala sa orihinal na sixty-man team na isinumite ng Pilipinas sa Asian Games organizers, ngunit tinawag sila matapos ang pagbibitiw ni Coach Chot Reyes, na humantong sa pag-reshuffle ng lineup ng team sa ilalim ni Tim Cone. Pareho silang pinili ni Coach Tim bilang replacement matapos ma-rule out sina Jamie Malonzo at Brandon Ganuelas Rosser dahil sa mga injury. Gayunpaman, ang mga pagbabago sa lineup ay nangangailangan ng pag-aproba mula sa organizers ng event, na sinabi ng mga source na hindi talaga kino-consider ang apela ng Gilas Pilipinas sa final delegation registration meeting noong linggo. Ang worst pa nito, may nilabas na ulat ang Spin dot P H na may tumataas na pangamba sa kampo ng Gilas Pilipinas na maaari ding mawala sa team sina Terrence Romeo at Mo Tautuaa. Hindi daw malinaw ang dahilan kung bakit. Hanggang sa oras na nilabas ang naturang report, sinabi ng mga source na ang huling pag-asa ng Gilas ay nakasalalay kay Philippine Olympic Committee President Tolentino, na pupunta patungong China sa Martes upang personal na iapela ang kaso ng Gilas. Kung mabibigo ang apela, tapos isama mo pa ang mga potensyal na hindi makakasama sina Terrence Romeo at Mo Tautuaa, ang Gilas ay mayroon lamang maiiwan ng walong players sa team, limang araw bago ang event. Meron ba kayong naiisip na qualified P B A players na pwedeng sumali sa team? Sa puntong ito, ano ang chance na makakapag-champion ang Gilas? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.